Babae yun.
Oh, magandang umaga po. Si Pidol na naman po ito. Nakapagwalis na po ako, napagpatuka na po ng manok. Tapos nagluto po ako ng almusal namin. Narito po, may bisita po ako, dalawang apo namin, taga Binangonan. Ngayon lang po napasyal. Ito po.
Yan, magbubuhat ka ba?
Oh, ito po. Pinagluto ko yung dalawang apo ko. Ito.
Saan?
Tama-tama at birthday po nung pinsan po nila isang kahapon. Pinapunta po sila. Nadala kami ng ulam ito. Natira pa kagabi. Ito ulam namin kahapon. No. Bangus, tilapia, sinigang ko. Pirito, tsaka itlog po ang luto. Kaya nandiyan. Kakain po kayo. Ayan po si Cleo po yan. Apat po mata nito. Ito po si Negro, si Africano. May lahing Afrika po ito eh. Taga Papua New Guinea po ito. Pero ano, pagkakain po, tsaka po ako magpapapawis. Tama-tama na, medyo pinagpapawisan na nga po. Kakain muna po. Diyan, kaya mo ba yan? Sige po ito. Salamat po. Kakain muna kami.